Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa ika-20 ng Mayo, 2025. Sa petsang ito ng Mayo 20, Scorpio, mapapansin mong may kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Habang patuloy ang pag-ikot ng panahon, unti-unting lumilitaw ang mga pag-ugali at pananaw na tila sumasalamin sa isang malalim at masalimuot na bahagi ng iyong pagkatao. Ang pag-ikot ng panahon ng Gemini ay maaaring hindi mo iniinda sa una, subalit habang lumalalim ang araw, mararamdaman mong ito ay nagdadala ng isang mahanging uri ng enerhiya na tumutugma sa iyong likas na matinding damdamin. Ang mga kaganapan ay tila may dalawang mukha, ang isa ay nagbibigay aliw, habang ang isa naman ay tila nag-udyok ng pagtataka, pag-usisa, at lalim ng emosyon. Ang enerhiya ngayon ay hindi para sa mga mababaw na paningin, ito ay tumatawag sa mga taong handang sumisid sa kailaliman ng kanilang damdamin, kagustuhan, at hangarin. Tanggapin mo ang kakaibang aura ng panganib at kapangyarihan na bumabalot sa iyong pagkatao. Ang ganitong klaseng enerhiya ay hindi mo kailangang katakutan, bagkus, ito ay isa sa mga pinakamalalakas mong sandata. Ang misteryo na bumabalot sa iyo ay tila isang ilaw na hindi kayang takpan. Ngayon, habang ikaw ay kumikilos sa gitna ng iba't ibang pangyayari, mapapansin mong ikaw ay nagiging sentro ng pansin, hindi sa pagsigaw ng atensyon, kundi sa katahimikan mong puno ng lakas. Ang iyong presensya ay nakakaapekto sa paligid mo sa paraang hindi mo agad napapansin. Maging maingat sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili, dahil sa bawat hakbang, may posibilidad kang makabuo ng koneksyon o makapag-udyok ng pagbabago sa pananaw ng iba. Sa mga sandaling ito, hayaan mong dumaloy sa iyong isipan ang kapangyarihang dulot ng attraction, ang hindi maipaliwanag na paghila ng damdamin patungo sa isang tao, isang ideya, o isang pagkakataon. Maaari mong mapansin na ang iyong mga iniisip ay lumilihis patungo sa mga taong nagpapabilis ng tibok ng iyong puso. Ang ganitong mga damdamin ay maaaring magbukas ng pintuan hindi lamang sa pagnanasa, kundi sa malalim na pagnanais na makamit ang isang bagay na matagal mo nang hinahangad. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagninilay. Hindi ito kahinaan kundi isang senyales ng iyong pagiging totoo at bukas sa mas mataas na antas ng emosyonal na katalinuhan. Sa mga damdaming ito, matututo kang kilalanin kung alin ang pagnanasa lamang at alin ang tunay na inspirasyon. Ang inspirasyon na dulot ng pagnanasa ay maaari mong gamiting gatilyo upang gisingin ang mga layunin mong matagal nang natutulog.
Hindi lahat ng damdamin ay kailangang sundin, ngunit lahat ng ito ay may mensahe. Alamin mo kung ano ang sinasabi ng puso mo, hindi lamang para sundin ito, kundi para maunawaan ang pinagmumulan nito. Ngayong araw, inaanyayahan kang yakapin ang mga pagnanasa at layunin mo ng walang pag-aalinlangan. Kung dati ay nagdadalawang isip ka pa, ngayon ang tamang panahon para tumingin ka sa salamin at tanungin ang sarili mo, ano ba talaga ang gusto kong maranasan sa buhay? Ang kasagutan ay hindi palaging madali, ngunit kung ikaw ay matapat sa iyong sarili, makikita mo kung saan ka dadalhin ng tadhana. Maghanap ng mga bagay na nagbibigay apoy sa iyong kaluluwa, maaaring ito ay isang aklat na nagtutulak sa iyo upang mangarap, isang tao na bumubuhay sa iyong inspirasyon, o isang oportunidad na tila matagal nang naghihintay na mapansin mo. Ang lahat ng ito ay narito sa paligid mo, hindi bilang pang-akit lamang, kundi bilang bahagi ng isang mas malawak na plano na gumagalaw sa ilalim ng iyong kamalayan. Mag-ingat ka rin sa mga pagkakataong magmumula sa mga hindi mo inaasahang lugar. Ang buhay ay puno ng sorpresa, lalo na kung bukas ang iyong puso at isip sa posibilidad. Isang munting komento mula sa isang kaibigan, isang ideya na bigla na lang pumasok sa isipan mo habang naglalakad ka, o isang simpleng mensahe na tila walang halaga, lahat ng ito ay maaaring magsilbing pahiwatig ng mas malalim na katotohanan. Huwag mong isantabi ang maliliit na senyales, dahil minsan, dito nanggagaling ang pinakamahahalagang aral. Sa pagkakataong ito, huwag mong katakutan ang iyong kalungkutan o ang mga biglaang lungkot na bumabalot sa iyong puso. Ang lungkot ay hindi palaging kaaway, madalas, ito ang nagbubukas ng pinto tungo sa malalim na pagninilay. Sa ilalim ng katahimikan, mas lumalakas ang boses ng kaluluwa. Ang kalungkutan na nararamdaman mo ay maaaring maging gabay mo upang maunawaan kung anong mga bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng atensyon, paghilom, o pagbabago. Tanggapin mo ang lungkot bilang bahagi ng iyong pagiging buo. Sa pamamagitan nito, makikita mong may mga damdaming kailangang harapin, yakapin, at sa huli, palayain. Maging bukas sa posibilidad ng pag-unlad. Ang buhay ay hindi palaging linya na tuwid. May mga liko, may mga lubak, at may mga panahong pakiramdam mo ay nawawala ka. Ngunit sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, kahit pa maliit ito sa paningin ng iba, may mahalagang epekto ito sa hinaharap mong nililikha. Sa mga panahong pakiramdam mo'y hindi ka sigurado, alalahanin mong ikaw ay isang Scorpio, likas kang matatag, malalim, at may kakayahang muling bumangon sa bawat pagkakadapa. Hindi mo kailangang mauna sa lahat, ang mahalaga ay ang patuloy mong paglalakad patungo sa katotohanan ng iyong layunin. Ang maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay madilim na pula. Isa itong kulay ng tapang, pagmamahal at transformasyon. Kapag isinusuot mo o napapaligiran ka ng kulay na ito, mas nagiging malinaw ang iyong layunin at tumataas ang iyong kumpiyansa. Ito ay kulay na sumasalamin sa iyong pinakakaibuturan, maalab, matatag, at mailalim na hindi madaling maunawaan ng iba. Kapag isinabuhay mo ang kulay na ito, mararamdaman mong mas buo ka at mas determinado sa iyong mga hakbang.
Ang maswerteng mga numero mo ay 3, 11, at 25. Ang bilang na 3 ay sumisimbolo ng balanse sa isipan, damdamin at gawa. Ang 11 ay tanda ng panibagong simula na may espiritual na koneksyon, habang ang 25 ay paalala na ang panahon ng pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na desisyon na pinipili mong panindigan araw-araw. Gumamit ka ng mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng desisyon, hindi upang magpadikta, kundi upang makahanap ng mas malalim na gabay mula sa iyong intuisyon. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay pagninilay at tahimik na pagsusulat. Maglaan ka ng ilang minuto upang ilahad ang lahat ng nasa isip mo, mga pangarap, takot, ligaya, at pagdududa. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mailalabas mo ang lahat ng gumugulo sa loob mo. Sa katahimikan, doon mo maririnig ang pinakatotoong boses, ang boses ng sarili mong kaluluwa. Sa pamamagitan ng ganitong gawain, mas mapapalalim mo pa ang koneksyon mo sa iyong damdamin at layunin sa buhay. Payo ko sa iyo ngayong araw, huwag kang matakot sa lalim ng iyong sarili. Huwag mong katakutan ang mga tanong na wala pang sagot. Sa halip, yakapin mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang buhay ay hindi paligsahan kundi isang tuloy-tuloy na pagkatuto. Lahat ng bagay ay may panahon, ang tamang sagot, ang tamang sandali, at ang tamang tao. Kung hindi pa ito dumarating sa iyo ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa. Patuloy kang manalig, kumilos ng may pananampalataya, at ibigay ang sarili sa proseso ng unti-unting pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, magpasalamat ka sa lahat ng damdamin na dumaan sa iyo, maging ito man ay ligaya, lungkot, pangarap, o pagdududa. Lahat ng ito ay nagsilbing guro na nagtutulak sa iyo upang mas makilala mo ang iyong sarili. Hindi mo kailangang madaliin ang iyong biyahe. Sa halip, hayaan mong ang bawat karanasan ay maging paalala ng iyong tunay na kakayahan. Isa kang nilalang na puno ng lalim, pag-unawa, at lakas. Sa bawat pagtatapos, may simula. At sa bawat simula, may panibagong pag-asa. Manatili ka sa gitna ng iyong katotohanan, at hayaan mong ang liwanag ng iyong kaluluwa ang gumabay sa iyo, ng tahimik, ngunit makapangyarihan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.